Hello. Hello no.
Ladies and children's wear. For today's video, gusto ba mo maligo og swimming pool unya? In the first place, aduna po siya sapa nga sa inyong pagkaligo, sa inyong pagkakontento sa tubig, ang kabugnaw ug ang kainit yung lawas matambanan, makaingon mo og
Hello. Hello no.
Bitaw. Happy New Year kanatong tanan, kaninyong tanan. Kumusta kamo? Hinaot nga na kamo sa mayong panglawas. Kay kung ako ra gyapon ang inyong pangumustahon, sama sa gihapon, lawas ray nag-ayo ang nawong dili. So for today's video, for today's episode, akong gidala diri ang akong mga ginsakupan sa panimalay dinhi sa sapa. Tungod kay gusto na mo magpabugnaw. Tungod sa kainit sa panahon, init pa akong ulo. Na, mga upaw kita ani.
Hello. Hello no.
Apan sa dili pa ta mga ligo, sudan check muna tayo. Doon na tayo sinugbang isda. Sinugba gyapon ng isda. Dito talong, sinugbang isda nga may itlog, hotdog o corn beef. Ah, corn beef. Ug mao ni ang porma sa ilang swimming pool nga daplin sa sapa. Kung gusto mo mangutana og pilay entrance dinhi, ambot lang. Wa ko kabalo kay wa gyud ko nagbayad. Sila raman ani. Ug dili na ta magdugay, ato aning liguan ang swimming pool nga layo sa baybay. Ingon nga swimming pool nga naa daplin sa sapa. Aron ta matagbaw, aron ta malipay, sad mo magmahal. Unya, dili mao man yung episode, kung dili na to ambakan.
May bakanan eh.